Malapit na mga idol ang twenty twenty-three P B A Draft na gaganapin sa September seventeen sa Market Market, Taguig City. Umabot ng one twenty-eight rookies ang mga nagpasa ng kanilang application sa P B A. Mas marami kumpara nakaraang P B A season na may total lamang na ninety-seven applicants. Grabe mga idol, one twenty-eight rookies tapos dosing team lang ang meron ng P B A. Jackpatan na lang talaga ang mga makukuha. Manghihinayang ka na lang sa mga rookies na hindi mapipili. Loaded din ang mga magpapadraft this year mga idol, kung saan ilang mga mabibigat at kilalang mga pangalan ang kasali na siguradong aabangan talaga sa araw ng P B A Draft. Unahin na natin itong projected top pick na si Stephen Holt, rookie veteran, thirty-one years old, isa sa mga pinakamauhusay na basketballistang Filipino-Americans, isang gwardiya na six foot four inches. Sa mga rookie applicants this year, siya ang maraming experience sa paglalaro sa iba't ibang bansa. Mahusay na player to mga idol, shooter, athletic at very unselfish player. Kabilang nga yan sa mga dahilan kung bakit kinuha siya noon bilang import sa N B L Australia at naglaro na din sa N B A Summer League para sa Atlanta Hawks. No doubt mga idol, kahit may edad na ito sa mga kasabayan niya sa draft, etong si Stephen Holt pa rin para sa akin ang pipiliin ko bilang first pick. Pero syempre di din papauli etong si Schonny Winston, kalaban ni Stephen Holt sa unang pick. Bahala na Terrafirma Dyip kung sino ang kukunin nila sa dalawang yan. Ganun lang din naman ititrade ah, basta six foot four point guard din to mga idol etong si Winston. Produkto ng La Salle University ng U A A P. Explosive scorer, playmaker at shooter din to mga idol. Ang Blackwater Bossing nag-aabang naman para sa kanilang second round pick. Ken Tuffin naman expected na makukuha sa first round. Probably the best shooter sa draft class at pinatunayan niya nga yan mga idol matapos magkampiyon sa three-point shootout sa draft combine. May experience din itong si Tuffin sa ibang bansa matapos maglaro sa New Zealand N B L at nagkampiyon pa mga idol sa koponan ng Wellington Saints. Zav Lucero naman projected top five pick. Batang bata, twenty-two years old, six foot seven, sharpshooter wingman, very athletic player. Swerte makakakuha dito kay Lucero mga idol. Pangtapat kay Malonzo, hindi nga lang siya naka-attend sa draft combine dahil nagre-recover pa ito sa kanyang natamong A C L injury. Ricci Rivero naman expected din sa first round. Pinoy Eurostep Master Iwan Patilabahan, isa sa mga kilalang basketballistang Pinoy. Maraming tagahanga maliban sa pagbabasketball. Ipogi din kasi si Papa Ricci. Matapos ang maikling karir niya sa Taiwan, huling naglaro si Rivero sa P B A three by three sa koponan ng Blackwater Bossing na Red President. Kahit matagal na bakante, andyan pa rin mga galawan ni Ricci Rivero at pinakita niya nga yan during draft combine. John Amores naman isa din sa mga inaabangan sa araw ng P B A draft. Controversial player sa Pilipinas matapos ang mga pag-aamok sa loob ng court. Matatanda na pinaglalambing nito ang mga player ng Saint Benilde na muntik na ngang ma-lifetime ban sa paglalaro ng basketball pero nabigyan ng chance at sinusubukang magbago. Huling naglaro sa M P B L. Sana may kumuhang P B A teams dito kay John Amores mga idol. Dagdag excitement na rin sa liga nang masubukan kina Calvin Abueva at Beau Belga. At last, etong si Kyt Jimenez ang inaabangan talaga ng karamihan kung makukuha na nga ba siya ngayong P B A draft. Base sa mga latest post ni Kyt ay naimbitahan na siya sa mga practice ng N L E X Road Warriors. Matagal na pangarap na to ni Jimenez na makapaglaro sa P B A. Expected na madraft siya sa second round, kundi man ay sa third round sana. Ang tatlong huling nabanggit natin mga idol, kung sakali mang madraft sa P B A, siguradong magdadagdag excitement nga ito para sa mga manonood. Well, alam ko naman mga idol na mas marami pang mabibigat na pangalan kumpara dito kay na Ricci Rivero, John Amores at Kyt Jimenez. Andyan sina Phil Canadian, Christian David, Luis Villegas, Keith Datu, Fran Yu, James Kwekuteye, Brandon Bates at Kenmark Cariño, mga rookie na posibleng madraft sa first round. Special mention din natin mga idol ang nag-M V P sa five on five game ng draft combine na si Archie Concepcion. Well, hawak nga ng Terrafirma mga idol ang first pick. Susundan ng Blackwater, third at fourth naman para sa Rain or Shine, Northport para sa fifth, Phoenix para sa six, N L E X para sa seven, Meralco para sa eight, Converge para sa nine at ten, Northport para sa eleven at Terrafirma ulit para sa twelve.